Ah, namili tag bulak, guys.
Walo.
Anong walo man? Gwapa unta kay ni guys, oh.
Pila na?
Kini ra akong paliton. Ah, let's go to the rumble. So ganito guys, may mga ano, oh, benta sila dito bulaklak, mga pagkain, mga kung ano-ano. Hmm? Yan. Oh, gwapo kay mga flower.
Taon-taon na na ko
Mga flower nila.
Na, di ko lang ikasakay sila.
Yan, mga flower, beautiful flowers.
Aw, kayo. Right. Pero ang gaso ang gasolina.
Papasok na kami. Ayan guys, oh.
Di lang mo palit ako pal dire kung na.
Ganito ka ano. Ganito ka ayan, kadami.
Pal
So hanggang doon pa yan siya guys. Hanggang doon pa yun, oh. Ayan.
Lagyan ng puti.
Diri is malayo. Doon pa sa Tumoy Amua.
Gasolina. Wala lagi tayo, wala lagi tayo kuan lagi. Wala tayo kanang na na truck.
Hmm, malayo pa guys.
Wala wala joy.
Daming tao, oh.
Ilang ato lang ipakro ito kay
Daming tao. Dito pa sa Tumoy Amua guys. Doon pa sa kabila.
Alright, bahala dra boss.
Diri man gud mi nangagi sa pikas go dapat didto. Ayun guys, uh, dako na kay ni ang ano diri na extension didto oh. Didto extension na na siya didto banda. So papasok tayo dito guys. Di lang ta diha mo agi bay okay ano kaayo. Asa ah, dire? Oh, nara dire dire pasok ta. Ah, dako kita oh. Ayan guys, oh. Nganing sementeryo diri sa mga guys. Murag kondo ba? Hmm. Dire dire unta ko mag ano maghimo sa ako ang katong Belo challenge. Dire man unta picture sila. Nagpicture sila. So, yeah. Malawak itong ano guys, sementeryo dito guys kasi public. Public ito siya guys. Okay, paikot tayo. Okay, dito na yung gitna. So dito yung father-in-law ko guys. Ha? Hala, wala pa yung nagbisita. Ginoo ko tabang. Ayan. Bisita. Ha? Tanaw daw sa akong kuan. Tabang, wala pang nagbisita dito sa aking father-in-law. Tsaka sa mga pinsan. Tsaka sa kapatid ni Boss John. Naa?
Sila ko ana, sila ang tinining abtik man kay na sila magsindi.
La ante dire tubanong.
Ah, di ay. Okay.
Daro tanaw dire. Taw eh.
Kano saan yan he?
Katong sa nagbuwan.
Ah.
Isahan sila.
Hmm. Yan. Doon pa sa kabila yung mama ko, guys. Doon pa sa kabila. Itapok lang ba para dili makuan. Dili ma. Unsa ni?
Dire sila na.
Yan. Ito yung ano guys, yung uncle. Kinsa man yung bag-o sa ibabaw bay? Ay, Nanay Mary no. Ito sa lola ni Boss John guys, sa lola. Ayan, lola. Nakihano pag ang apelyido no? Ni ano, ni Nanay bay? Ah, mali. Quijano oh. Nga, Lidisma man na siya. Nakihano ang apelyido. Tapos ito, tiyuhin niya. Tiyuhin. Tapos ito kapatid ng asawa ko guys. Kapatid ni Boss John. Tapos ito yung papa niya. Tapos dyan sa gitna yung pamangkin niya guys. Ayan. Asa gibutang si ano bay? Si Yan. Okay, doon na naman tayo sa kabila guys. Yan. Okay, doon tayo sa mama ko guys. Malapit lang kami. Tara. Baklay ta. Diri nga side is ano siya, kanang kanang unsa tawag ani mga bata. Dito is
Guys,
ayan. <laughs> Tinuod jud na di mga uy hala naa sila diri oh. Chi chi. Ayan. Ah, diri akong mama guys. Ayan. Bay giwala nilang silhig bay no, manghiram sa tagsilhig didto sa kuan.
Para na ako sa kabila, nawala na.
Mo gani no. Yan, dito na mi sa aking mama.
Hintayin ko to kay kasi ma.
Ay, lanira na nga bulak ko.
Okay. Si bukalit pagkuha sa mga bata kay.
Kwas ay kwas ako akong jacket dili um na isablay sa di sablay. Yan, mama. My mother. Good evening, my mother. Ayan, dito na yung bulaklak natin. Ito guys is bulaklak ito na dala ng kapatid ko kahapon. Ay, kaninang umaga pala. Ito yung sa akin kasi alam ko yung paborito ng mama ko guys. White na flower. Okay, magsindi ta. Yan, nakasindi na ko. Og isa.
Kasi maraming tao guys kasi ano, hapon na guys, wala na init. Apila na lang nakog sindi ang akong papa, akong ubang igsuon nga naa sa abroad. Ako na lang sige, sila giapilan og sindi diri. Kini sa akong igsuon nga duha naa sa abroad. Ayan. Ilahan ning duha. Tapos akong papa kay murag maglisod na gid to siya og duaw diri kay na naman to siya sariling pamilya. Okay. Tapos ako ah ay sa ako ang brother pa di ay ni nga naa sa bukid. Sa akong brother. Kani akong brother palangga kay ni siya sa akong mama. Kanya di ko kalimot sa una. Gagmay pa mi, palangga kay siya sa akong mama. Tapos ako ah ako ah og sa akong mga anak nga duha. Yan na guys, kompleto na yung ano ko guys, yung pagsindi ko dito. Yan. Ayan guys. Nagsindi na ako. Ayan, this is ano na siya guys. two thousand two siya pumanaw guys. Yan, natanggal yung ano. Dapat doon man yun siya sa itaas yung ano, isabit natin guys ha. Dito man yan siya sa taas. Yan, dyan yan siya sa taas guys. Okay, madilim na kami pumunta dito guys kasi kanina ano sobrang init. And that's all. Thank you for watching. Mm-hmm. Pauwi na mi. Tuko, tuko. Dire pambata ni siya dire oh. Asa ka nito ila ni kuan? Ni ni oy, <laughs> oh.
Ah,
Asa ito ila Auntie Jima bay sa iyang bana? Ay mao ni no? Murag mao ni oh.
uh, nani mo kini ko.
Dili murag mao ni ila kuan oh.
Mo ne?
Auntie Jima.
Kana murag mao na ila kuan. Kini oh. Kining gi cyclone. Dili murag kining isa o kana. Kini. Pero wala pa kuan lagi. Yan. Gabi na siya guys. Yan na ilaw oh. Gabi na kami pumunta kasi dito guys kay walay init, igang gani gihapon. Pauwi na mi guys, tingnan nyo guys oh. Meron na nakalagay na ano, pader dyan. Pauwi na kami. Guys, thank you for watching guys. Pauwi na kami guys. Ngit-ngit na. Tara oh. Carmen Public Cemetery. Mm. Let's go home.
Ah, sige sige, ako rin na magabot mo.